Ano, napagtiyagaan ko siyang ginupit. Tapos pinaliguan ko siya. Oh. Binawasan natin yung kanyang balahibo kasi kumakapal. Kamahal din pala ng paggupit sa mga ganyan, five hundred o three hundred fifty. So yan po pala si, ano, si Panda. Yan ang aming alagang panda. Tapos yun guys, oh, yung aking entertainment, uh, ano, cabinet. Uh, pininturahan natin siya ng black para medyo mag-iba naman siya. Ito palang mga aso na to, pag hindi nagugupitan, nagkukumpul-kumpul yung balahibo, dumidikit sa balat. Ganun pala yan. Kaya, ayan, wala pa akong pang-upa. Kaya ako na lang ng gupit. Napaka ano nito, nung dumating ako galing Arayat, ay sinalubong niya ako, nagwala dito sa loob. Hmm. Tapos nagmuta dati yung mata niya, pero ngayon nawala na. Napaka ano nito, napaka napakabait. Pag ginugupitan ko siya, nilalaro-laro ko na lang eh. Ayan, oh, nawala yung mga nagkumpul-kumpul na balahibo dito sa kanyang balat. Dumidikit pala yon, hindi mo na masusuklay. Malikot nga lang siya, kakalbuhin ko talaga eh. Kaso pag na, na ano na siya, nagagalit, tumatahol, <laughs> kakagatin ako. Uy! Na! Wala. Na, bukas paliliguan kita na. Pinaliguan ko siya kahapon, oh, kaya pumuti na naman yung kanyang balahibo. Ayan, oh. Ito po pala si Panda. Pati tali niya, nasira na niya sa kalikutan. Dito ka dito. Panda. Akit ka dito. Angat-ngatin niya yung sopa eh. Dito. Akit ka dito. Ayan guys, oh. Kulay black yung motif ng aking cabinet. Oh, entertainment cabinet. Huwag mong kakalkalin yan, ha? Huwag mong kakalkalin yan.
Sa aking si Panda, ang mabait naming alaga. Isang buwan din niya akong hindi nakita. Kaya nung nakita niya ako eh, nagkukulam pa sa antag doon. Kukumahog siya, hinahabol-habol ako. Kinakagat-kagat niya yung mga paa ko. Wala masyado siyang malikot kaya hindi ko siya magupit ng hindi ko siya magupit ng maigi. Nagtibak yung iba. Pero okay na to, mawala lang yung ano, yung nagkumpul-kumpul dito kasi pangit tingnan. Tanggal ko yung mga nagkumpul ng balahibo. Oops, huwag mong kinakalkal na sopa. Panda. So ayan guys, yung ating video for today, si Panda na aming alaga. Ayan, bukas paliliguan na naman kita para pumuti ka ulit. So ayan guys, thank you po sa mga sumusuporta sa aking mga video, long video. Thank you.